Morning guys, tingnan check natin yung alaga natin kung buhay pa kasi pinakailaman to ng ating anak kagabi. Ay grabe, binuhusan ng <laughs> pagkain. Dami. Ay, grabe. Ay. Pati dito kinaukawan, no? Pinakain din pati ito. Ang dami nilagay, grabe. But, may nakita pala ako namatay dito. Isa, sayang yung pinakamalaki pa naman yun. Ginalaw niya talaga. Hindi siya natakot. <laughs> Eh, buti na lang yung taas hindi niya nagalaw kasi nga mataas nga. Ito din hindi niya ginalaw kasi may nakaharang na karton. Tsaka dito. Ito ginalaw niya kaso hindi niya makakaw. At kinaukaw niya yata din, no? Kasi umurong eh. Tinanggal niya. Ayan o, bubugan na din ito eh. Ayan o. Ay, naka, bata talaga. Ay. Lapit na to. Buti na lang hindi ito ang kinaukaw niya. Ito lang pinakain niya kaso may namatay naman. Tingin ko kinaukaw niya to eh. Kasi may namatay na isa. Pit pin ano. <laughs> Para daw di mayayat. Tandaan. Ay, ito buti na lang hindi niya nakaukaw kasi masyadong masikip yung takip. Ayan. So yun guys, ito lang yung update. Ayusin ko muna. <laughs> Bye.